Ika-anim na araw na ang digmaan sa pagitan ng Iran at ng Israel at ang pinakabagong ginawang pag-atake ng Israel sa Iran. Nawasak ang Internal Security Headquarters. Ito ay nasa Tehran at Iran ay nagpapatuloy na magpalipad ng mga missiles papunta sa mga syudad ng Israel. At ayon sa ulat, ang mga strikes ng Israel, kumitil ito ng nearly six hundred katao at one thousand three hundred twenty-six ang sugatan. At ang pagsuko ng Iran na siyang hinihingi ni President Donald Trump, ayon sa kanya, nauubos na raw ang kanyang pasensya. Sinagot ito ng Iran. Umalma na rin ang Gulf States sa Iran. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng matamis mong like at i-click na rin ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay June nineteen, twenty twenty-five at mga nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa mga pinakabagong ginawang pag-atake ng Israel sa Iran at ang pinakabagong ginawang pag-atake ng Iran sa Israel. Maging ang mga Gulf States ay nagbibigay na rin ng babala para sa Iran. Nangangamba ang maraming Gulf Arab States sapagkat marami sa mga nuclear facilities ng Iran ang nawasak na ng mga airstrike ng Israel. At ang bagay na kanilang pinangangambahan ay ang pag-leak ng mga sangkap sa paggawa ng mga nuclear bombs. Lubha kasi itong delikado, lalong-lalo na mga kaibigan ang radiation na nagmumula sa mga uranium. Marami na rin sa mga uranium stockpile ng Iran ang sinunog na ng puwersa ng Israel. At ayon sa I D F ay hindi sila titigil hanggang sa maubos na nila ang mga sangkap na panggawa ng nuclear bomb ng Iran. Sa kabilang dako mga kaibigan, ang Iran at Israel ay patuloy na nagpapalitan ng mga pambobomba sa magkabilang panig. Ang Iran ay patuloy na nagpapalipad ng kanilang mga ballistic missiles. Pero pansin kahit na ng Arab world ang mga ginagawang pag-atake ng Iran. Bakit? Sapagkat pakunti ng pakunti ang mga missiles ng Iran na inaatake sa Israel. At ang pinakabagong ginawang pag-atake ng Iran sa Israel, gumamit ito mga kaibigan ng sampung ballistic missiles. Pero Ayon nga sa Israel na ang airspace ng Iran ay kontrolado na nila. Maging si President Donald Trump ay kinumpirma na ang airspace ng Iran ay kontrolado na ng Air Force ng Israel. Kaya sa mga ginagawang pag-atake ng Iran sa Israel, nai-intercept naman ito ng mga air defense systems ng Israel. Pero mga kaibigan, hindi natin tinatanggal na talagang merong mga ballistic missiles ang Iran na talagang nakakalusot at nagdudulot ito ng napakalaking damage sa Israel. Tulad na lang ng isa sa mga malaking syudad sa Israel, ang Tel Aviv. Nagdulot ng napakalaking pagkawasak ang ballistic missile attack ng Iran sapagkat marami sa mga gusali sa Tel Aviv ang wasak na wasak, durog na durog. And of course mga kaibigan, merong mga nasawi. Pero ayon sa Israel, ang mga pinapalipad na ballistic missiles ng Iran, rockets, maging drones, ninety percent ay nai-intercept ito. Ibig sabihin, ang ten percent ay tumatama sa loob ng lupain ng Israel. At ang pinakabagong ginawang pag-atake naman ng Israel sa Iran, pinalipad nito ang marami nilang mga advanced fighter jet at nagtungo ito mga kaibigan sa Tehran sapagkat ito ang kanilang pinagfokusan sapagkat ayon sa kanilang intelligence report mga kaibigan, dito rin nagtatago ang supreme leader nito na si Ayatollah Ali Khamenei. At ito na nga mga kaibigan, nang magpalipad ang Israel ng kanilang mga fighter jets, kumpirmadong winasak ng Israel ang internal security headquarters ng Iran at ito ay nasa capital city nito na Tehran. Marami rin sa mga fighter jets at helicopters ng Iran ang hindi na nakalipad at winasak na ito ng puwersa ng Israel. May kumalat na balita maging ang The Times of Israel. Ayon sa ulat, sa mga airstrike na isinagawa ng Israel sa loob ng Iran, kumitil ito mga kaibigan ng mga nearly six hundred na mga Iranians. At ang mga sugatan, nagtala na ito ng one thousand three hundred twenty-six. Hindi naman nagkakalayo ng pag-ulat ang Hindustan Times at ang The Times of Israel. Pareha sila ng sinasabi, six hundred na mga Iranians ang nasawi sa strikes ng Israel. Pero ayon naman mga kaibigan sa human rights activist na nakabase sa Washington, in-identify nila ang mga nasawi. Ayon sa kanila, two hundred thirty-nine ang sibilyan dito. Samantala, one hundred twenty-six ang security personnel. Magkaiba man ang numero ng mga nasawi ang sinasabi ng human rights activist na nasa Washington sa mga balita sa Middle East. Pero ang katotohanan, talagang daan-daan na ang mga nasawi sa Iran. At naniniwala naman ang Health Department ng Iran na hindi pa ito ang kabuoang tala sa mga nasawi sapagkat dahil sa mga gumuhong gusali, pinaniniwalaan nila na marami ang mga natabunan dito. Sa kabilang dako mga kaibigan, si President Donald Trump ay muling nagsalita at tahasang sinabi nito na ang Iran ay hindi raw mananalo sa Israel. Ayon kay President Donald Trump, para mahinto na ang ginagawang pag-atake ng Israel sa Iran. Sa halip na ito ay magtago, mas makakabuti raw para kay Ayatollah na sumuko na lang. At dagdag pa ni President Donald Trump, malapit na raw maubos ang kanyang pasensya at kung hindi, ang puwersa na ng Amerika ang papasok sa Iran upang sumalakay. Pero sinagot ito ng Iran. Ang sagot ng Iran ay, Iran leader rejects Trump's demand for surrender. Matinding gulo ito mga kaibigan. Ayon sa mga eksperto, dahil sa mga sinabi ni Ayatollah Khamenei na hindi sila susuko, nangangahulugan ito na hindi pa matatapos ang gera sa pagitan ng Israel at ng Iran at nangangamba pa mga kaibigan na maging ang United States of America ay sasali na rin sa pag-atake. Pero nagbigay naman ng babala ang Iran. Kung sakaling umatake daw ang United States of America, magbabayad daw ang Amerika at mahaharap sila sa kanilang paghihiganti. Dagdag pa ni President Donald Trump mga kaibigan na habang umaatake ang Air Force ng Israel sa Iran, bukas daw ang pintuan ng Washington upang pag-usapan ang deal. Pero dagdag pa ni President Donald Trump mga kaibigan, it's a little late. Nagsalita naman ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, we control the skies over Tehran. We are striking with tremendous force at the regime of the Ayatollahs. We are hitting the nuclear sites, the missiles, the headquarters. Ito raw ay ang simbol ng rehimeng Ayatollah. Maging si Vladimir Putin mga kaibigan, nang tanungin ito ng isa sa mga international news agency kung ano raw ang kanyang masasabi tungkol sa kumakalat na balita na nais kitilin ng Israel si Ayatollah Ali Khamenei. Ayon kay Vladimir Putin, alam niya raw yan at narinig niya na yan at ayaw niya raw itong pag-usapan. Marami tuloy ang napapatanong na inabandona na raw ba ng China ang Iran. Ang Iran ay isa sa mga nagsusupply ng mga drones at missiles sa Russia habang nagkakaroon ito ng gera laban sa Ukraine. Nako, ano kaya ang magiging susunod na kapalaran ng Iran sa kamay ng Israel? Gayong nagbabadya na maging ang United States of America ay aatake na rin sa Iran. Pero kung anuman ang magiging desisyon ng United States of America at ng Israel, ipapangako ng Usapang Banal na yan ay isa sa ating mga tututukan. Kaya kung nais mong maging updated at kung bago ka lang sa channel na ito at gusto mo ang ganitong mga content, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na itong napakaliit nating channel na ito. I-click mo na rin ang notification bell. At sa lahat ng aking mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, lalong-lalo na mga kaibigan sa ating mga O F Ws na nasa Israel, mga kaibigan, kumusta na po kayo riyan? At sa ating mga kababayan naman na nasa Jordan, mag-ingat po kayo. At sa ating mga followers sa F B, marahil ay nandito rin kayo. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik.
Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!